Good morning mga kasimple! Ayan, another day, another new video natin. So ito na nga, maaga tayong gumising dahil maaga din ang ating pasok. Kaya ginagawa ko talaga mga kasimple kasi 8 hours ako for today's video, ang trabaho ko. Ayan, paiba-iba talaga ang oras ng kasimple ba. Ayan, 8 hours ako today. So kaya maaga akong gumising guys para lang talaga magluto. Siyempre bago tayo magluto, padaplin sa nato ni nga atong mga butang diri no, kay sagabal kaayo sa atong paglihok-lihok sa kusina no. Kaya ayan na guys, bago ako magsimula ng pagluluto, i-keep muna natin mga kaldero no. Ayan, still gamit pa rin ang aking pungog na kaldero no. Talagang sikat na yan na pungog na kaldero ba, pinaulit-ulit ang kasimple, basta malutuan pa mga kasimple. Ayan na nga, malinis na yan guys na pampano. Yan ang aking babaunin o ulamin na aking mga anak bago ako aalis. Ayan, for today's video, ito pala ngayon Sunday guys. Ayan, yan ang ginagawa ko talaga guys. Pag maaga ang aking pasok, maaga din akong pong mag-prepare ng aking pagkain para hindi tayo magutom sa trabaho. Siyempre, kailangan natin talaga ng kumain ng rice bago tayo umalis or magkakape tayo mga kasimple. So, gawa ako ng kape para sa aking asawa. Siyempre, mag-share na kami niyan. Oo. Kaya ayan na. Napakabilis ko talaga mga kasimple. Kailangan kong bilisan kasi ang oras natin. Mabilis din tumakbo. Ayan. So, magawa na tayo ng kape para kay Papang Kano. Mag-share na kami nito. Habang ako'y nagpapainit ng mantika para sa aking pampano, fried pampano. Yan ang request ng aking mga anak. Yan raw kakainin nila mamayang lunch. At saka ako, babaunin ko yung isa. Ayan. So, kasi gagawa tayo ng pancake. Bago tayo aalis, makakain mga anak ko ng breakfast lang mga kasimple. Ayan na. Bahala na si Papang Kano mamaya. Iinitin niya yung isda na iniwan ko, pati rice. Ayun. Kasi gustong gusto yun ng mga anak ko pang lunch. So, ayan ito rin kinabuhi ng kasimple sa Amerikano. Grabe, kailangan kahit ang lamig-lamig talaga mga kasimple, no. Kailangan natin maagang gumising para lang talaga mag-asikaso ng mga anak at saka asawa. Makakain lang man ang aking asawa pag alis ko. Kasi ayaw ko naman talaga mga kasimple, nagugutom ang aking mga anak at saka yung asawa. Siya talaga mag-ano ngayon, magbabantay ng mga anak namin. Whole day talaga. Kaya ako mag-drive lang talaga ako alone. Hindi na kailangan ni Papang Kano ihatid sa pag ano mga kasimple. Yan talaga ang dream ko noon mga kasimple, na sana talaga makaano na ako. Kailangan this year makakuha na talaga ako ng lisensya. Finally talaga guys, meron akong lisensya. Hindi na ako kailangan hatid ni Papang Kano. Siyempre guys, nakakain ng mga anak ko lahat. Prepare na lahat. Ayan, nagkuskus na naman ako ng aking mukha. Maglagay tayo ng cream para naman mag ano naman tayo, kahit simplihan lang talaga mga kasimple. Hindi nag-dry ating mukha. Lagyan natin ng Pond's ba. Ayan talaga ang ginagamit ko. Yung Pond's lang talaga na cream, yun lang. Nus-nus-nus konti, yun lang talaga. Ay, naku mga kasimple. Nakakain na sila lahat, kaya ayan na.
Mag-prepare naman ako sa sarili ko para naman magmukhang tao tayo doon sa ano, kahit hindi ako naligo mga kasimple. Nagpunas-punas lang ba? Ganun lang. Sobrang lamig talaga. Sabi ko mamaya na ako maligo pag uwi ko. Uy. Ayan, nagkuskus na ako ng aking mukha pa konti-konti. At least talaga mga kasimple, hindi marumi ang mukha, oy. Ayan, maglagay konti ng lipstick. Ayan, uwi na, alis na. Wala nang ano, mga lagay-lagay pa sa mga nud-nud ba sa mukha. Wala na talaga. Yan lang, foundation lang talaga at saka lipstick ang ginagamit ko. Ayan, suklay-suklay. Ayan, alis na agad mga kasimple. O diba, wala na. Napakasimple lang talaga guys ang buhay natin. Ayan, nakaalis na tayo.
Alis na ako sa work.
Hindi pa nga ako nakapag-lipstick.
Ayan ang mga anak ko.
Mamaya na ako mag-lipstick sa sasakyan.
Agoy. Ayan, naglaro sila.
Ayan, ang aking mga anak, hindi ni Mima inubos yung kanyang kanin.
Oh, may plato pa. Ayan, nagpaapoy-apoy si Papang Kano.
Ayan, naglalaro na siya. Pangkano, nagpaapoy-apoy.
<laughs> Bye-bye, guys.
Ayan.
Bye.
While in, ang mga bata naglalaro, siya din naglalaro ng game sa kanyang cellphone.
Bye-bye, kuya. Ayan, mga anak ko naglalaro sila.
Ay hindi yan si Papang Kano magpatalo.
Bye, love.
Kaya minsan mga kasimple, ayan, ni-remind ko lang ang aking asawa na ang mga bata, pagkain nila. Ayan, titext ko lang talaga yan mga kasimple. Sa ayaw ko magutom ng mga anak ko dong. Kaya yan talaga importante dong. Ay magdadrive lang ako mga kasimple ng mag-isa. Ito na lang talaga noon mga kasimple yung pinaka dream ko talaga. Sabi ko sana lang talaga magkaroon ako ng lisensya. Ay naku, kapag hindi may time talaga ako magdadrive ako. Hindi lang laging asawa ko kahit 12 p.m. ng night guys, nagsusundo siya sa akin. Kaya ngayon guys, finally talaga guys, may nakapagkuha na tayo ng sarili nating lisensya at pwede na ako mag-drive mag-isa. O diba, ang galing ng kasimple. Naku mga kasimple, yun talagang pangarap ko noon. Ito na nga, malapit na tayo guys sa ating destinasyon. Dito na talaga guys, dito na nagtatrabaho ang kasimple nyo. Andito na tayo. Nakarating na ako guys. Ayan, safe drive talaga sa awa ng Diyos. Lagi tayong gagabayan ni God sa ating destinasyon kung saan-saan tayo pupunta. Ayan. Actually mga kasimple, dito ko noon talaga yung trabaho ko. Andito guys, inahakot ko talaga yung mga ano, yung mga cart talaga mga kasimple. Inahakot ko talaga yan doon sa loob. Dinadala ko sa loob yung mga cart na yan. Kasi nakakalat yan mga kasimple. So kailangan ko yan ipunin doon sa puno ng kahoy. Kaya ay mga kasimple, tapos ang trabaho natin at nakarating na ako sa aking trabaho, sa bahay namin. Siyempre mga kasimple, sabi ko sa asawa ko, anong uulamin mo? Lulutuan kita ng pagkain. Kaya yan ang mga kasimple, ginawaan ko siya ng salad at nagluto din ako ng pasta para sa kanya. Kaya yan, kahit pagod na pagod ang kasimple nyo, ginagawa ko na talaga mga kasimple ang best ko para sa pagiging asawa natin at pag-alaga natin sa ating kano. Kasi pangkano talaga mga kasimple, may edad na talaga siya. So kailangan natin alagaan, diba? Ganun. Kahit anong pagod ko mga kasimple, dahan-dahan lang talaga. Ayan, gumagawa na ako guys ng ano ng aking asawa, salad, ayan. Kasi sabi niya gusto lang niya ng pasta. Kaya pasta at saka salad yung kanyang pagkain today. Ayan, simple lang yung pagkain ng asawa ko. Napakasimple lang. So, madali lang gawin, guys. Ayan. Idea, idea lang talaga yan, guys. Oh. Ayan. So, mga kasimple, ito na. While ako yung nagpre-prepare kasi meron pa ako mga luto talaga ng mga tira-tira. So, yun lang kakainin ko. Iinitin ko na lang kakainin. Ang asawa ko, gumawa ako ng salad sa kanya at saka pasta. Yun lang ang para sa kanya. Kaya ito na mga kasimple ang nanay sa Amerika, no. Kaysa sa atin talaga, no, mayroon tayong mga kapatid, mayroon tayong pwedeng makatulong sa atin. Pero dito talaga sa abroad, sa Amerika, kung nasaan saan mga OFW, wala silang katulong, no. Pero na lang kung may mga kapatid na nandito sa abroad, makakatulong naman. Pero hindi natin talagang aasahan ang mga kapatid natin kapag andito sa abroad kasi hindi pare-pareha ang oras ng trabaho kapag may trabaho na. O, diba? Kasi noon talaga mga kasimple, pinapangarap ko talagang magkaroon ng trabaho kasi para talaga hindi na ako maghihingi sa aking asawa. Magsarili na ako. Hindi na ako maghingi kay Papang Kanon ay padala ko sa aking mama kasi nakakahiya naman talaga, no. Kaya sinikap ko talaga mag-apply. Ayan, finally guys, napakadali lang talaga mag-apply dito sa Amerika. Basta hindi ka lang talaga mapili ng trabaho dito sa Amerika, napakadali lang talaga mag-apply. Kaya sabihin ko sa inyo kung sino yung gustong mag-abroad talaga, na gustong makapunta ng Amerika, kung mayroon kayong mga fiancé, basta hindi kayo lang talaga mga kasimple maarte. Ta alam ko mga breadwinner, mga Pilipino talaga breadwinner sa pamilya sa Pinas. Kaya ito na guys, dito lang nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa inyo. Ingat kayo lagi. God bless all. Buhay nanay sa Amerika. Thank God. Thank you guys. Love you all.